May ipaparetoke si jowa sa katawan niya. Pipigilan o bala ka dyan? Eto na nga po ang inyong mga kasagutan. Sabi ni Rina Naguel, Kuya Poy, siya pong bahala. Basta'y makakabuti sa kanya, ha? Support ako sa kanya eh. Ayan, si Alma Aranillo naman, okay lang po na magparetoke siya basta ginusto at gastos niya. <laughs> At mabuti yung intensyon niya. Yung iba kasi ha, naging gwapo lang, masama na ugali. Nagbago itsura, pati ugali nagbago. Ay nako, totoo yan. May mga ganyang anggulo ho kasi, di ba? Dahil gumanda na, nag-iba na rin ang kanyang standard sa <laughs> paghanap. Oo, parang, ay, yung boyfriend ko parang di na bagay sa akin. Di ba? Ang sakit nun ha. O pinayagan mo na na magparetoke para umayos-ayos yung pangit na itsura niya. Tapos ang bilis nakalimot sa kahapon, sa pangit na kahapon. <laughs> Ay, mayroon tayong mga alam na mga kwentong ganyan. Sana wag naman. Sana wag naman. Ganon din naman kahit yung lalaki, di ba? Umaayos yung itsura, bigla nakakalimutan yung simpleng-simpleng babae lamang. Oo, na kanyang kasama nung hindi pa siya kagwapuhan. O, ito, sabi ni Ruth Claire Reyes, naku, para sa akin okay lang. Basta happy siya dun. Oo, dun na rin ako. Kaya tara na, Kuya Poy, at magpatangos na tayo ng ilong. Ay! Ano ka eh? Wag mo, walang pakialaman ng ilong. Ha, Ruth Claire? Nandadamay ka pa eh. May sa dapain ako nung bata ako eh. Oh, pero alam nyo, yung mga kapatid ko matataas ang ilong. Ako lang yung ganito.
Totoo?
Dapain daw ako eh. No, pero kapag ka naman, oh, kapag, <laughs> ay nako, sinasabi ko sa inyo mga kapatid ha, kapag ka sa ano, sa mga swimming, sa mga sisiran, hay, sa sisiran, mas maraming hangin na nakukuha to. Mas nagtatagal ako sa ilalim. Ay, sige, sa sisir... Naku, kahit bukas pa ako lumutang kung gusto nyo. O, bukas lulutang pero buhay. Buhay. <laughs> Sa laki nito. No, pero ito lang ho, kahit ganito kalaki ang may kalakihan ng ilong ni Kuya Poy, nagbabara din po ito. Nagbabara din po ito. Wag na po kayong ano, sinisipon din, ganyan. Ko EDSA nga, nagta-traffic. Commonwealth, nagta-traffic. Di ba? Ang luluwag na kalsada niya, waluhan sa Commonwealth, oh. Oh, wala. Itong ilong ko ganun din ho. Nagbabara rin. Pero ito minsan lang, di kasing dalas ng mga kalsadang yun. Oh, di ba? Na nagbabara. Oh, ito <laughs> si Sergio Gonzales, sabi niya, pipigilan ko na magparetoke ang jowa ko. Kung makinig siya, eh di mabuti. Kung ayaw, eh di bahala ka dyan. Oh, ito yung mga makakontra lang, pero ikaw na, sige, bahala ka. Ah, bahala ka, sige. Basta sinabi ko lang sa'yo. Ayan ka. <laughs> Si Darwin Rosel, bala siya dyan. Buhay niya yan. Yun lang naman ang kagustuhan niya. Kaya support na lang din ako. Oh, ito, si Gaspar Baltazar naman. Bala ka dyan in high pitch. Ayan. O sige, high pitch pala eh. Bala ka dyan. Ganon. High pitch. Ang beki ng dating.
<laughs> Ayan, <laughs> si Noel Makapugay. Noel! Gusto ko yung sagot mo pero huwag ka magulo ha. <laughs> Salamat, Noel Makapugay. Ayan, sabi ni Charles Mayo, bahala siya, basta gastos niya. No, yun naman yung isang konsiderasyon talaga kung gastos mo. Kung ihingi mo sa akin, eh wag na. Ngayon, si Jonah Plateja, pipigilan ko, Kuya Poy. Mahal ko naman siya at tanggap ko siya ng buo kaya di niya na kailangan pambaguhin kung ano siya at practical na lang ang igagastos mo dyan. Ano to? Ay, ha? I-invest ko na lang sa lupa or bahay. Okay, eh papaano naman kung ipaparetoke naman nung jowa mo yung mga lupa-lupa niya sa batok? O yung mga lupa-lupa sa kilikili, ganyan, patatanggal. <laughs> Yun lang. Oh, maraming maraming salamat po sa inyong mga kasagutan, mga kapatid. Ayan, sadyang iba-iba naman talaga ang pananaw natin ano, tungkol sa mga pagpaparetoke sa ating katawan. O, nandyan yung sinasabi na minahal naman kita ng ganyan yung itsura mo, 'di ba? Eh, hangga't maaari wag nang, pero kung iyan naman ay ikabuboost ng kanyang self-esteem o yung lalo niyang tiwala sa sarili, bakit hindi? Ayan, pero dapat nga rin natin siguraduhin ano, na hindi naman mababago yung pag-uugali rin ng ating partner. At syempre, konsiderasyon din yung gastos. Kaya ba talaga sa lifestyle, sa kinikita, na suportahan yung mga ganyan-ganyan? Marami ho kasi pwedeng i-modify, ano? Oo, na iparetoke sa ating mga katawan kung ano nga yung kaya. Yung iba, iba-iba rin yung halaga ng gastos, yung ganyan. Pero kung makakaabala na sa budget ninyo, hindi na muna kakain, oh, para lang gumanda ang ilong, o kaya mawala yung eye bags, ganyan, o kaya kumapal yung labi, walang kain, o kaya hindi muna mag-aaral yung mga bata. <laughs> Hindi mo na i-enroll. Makapagpaganda, makapagpagwapo lang. Teka, ibang usapan yan. Oh, away yan. Diba nga? O kaya, sige, wag na muna tayong tumira. Benta muna natin yung bahay. Dahil medyo malaking gawain tong ano eh, paparetoke. <laughs> No, basta ang isipin ninyo, mahal na kayo ng partner nyo sa kung sino, kung ano ang ganda, kung ano ang gwapo ninyo ngayon sa kanyang paningin. Diba? That's what matters naman din talaga. No, pero kung sa tingin mo mag-i-improve pa yung tiwala mo sa sarili, walang makakapigil sa'yo. Yan, basta dapat, ha, doon sa mga lisensyado kayo pupunta. Sa mga nag-aral talaga, hindi doon sa mga inireto lang ni kumare, o na nag-i-inject daw ng ganito, nag-i-inject ng ganyan, gumanda siya, tapos yun pala ay 'Di ba? Hindi naman pala professional. O wala palang aral pagdating sa ganun. Oo, na mga, ano tawag mo dyan, mga procedure. Okay? Huwag niyong titipirin naman yung sarili ninyo pagdating sa ganyang klase ng mga procedure dahil yung iba, alam niyo na ha, paalaala lang rin, hindi lahat ng, hindi porke mura, hindi porke maganda ang bukadora, aba eh, ligtas ba? 'Di ba? Ligtas ba ang pagpapagawa sa taong 'yan o diyan sa klinika na 'yan? Baka naman scam 'yan, baka semento pala ang pinapasok sa katawan mo. O, lalong titigas yung matigas mo ng mukha noon, 'di ba? <laughs>